Pasok na naman po ako ulit sa trabaho. At ito po ay mayroon akong nakita rito isang babae. Uh, babae na taong grasa po. Binalikan ko po siya gawa ng bibigyan ko po ng pagkain at damit para makapagpalit siya ng kaniyang damit dahil ang dumi-dumi na ng damit niya. Kaya binalikan ko po siya ngayon. <clears throat> Sana andito pa siya ngayon. So, yun. Ayan, kilala. Ah, ito pa nga siya. Ayun siya. Hmm, pagkain. Ayan, magpalit ka ng damit ha. Ito may ano ba yun? May kwan dyan. Ito, tinapay. Saka ito. Anong pangalan mo?
Ab.
Ami?
Ab.
Abi? Ah, taga saan ka? Ah, lagi kita rito nadadaanan eh. Kagabi, wala ka rito. Ayan, kain ka. Sana may makakakilala rito sa kanya. Pakishare na lang po. Ayan, damit. Para makapagpalit siya. Sige, kain ka ha. Oh. Abi, Abi pangalan mo? Anong apelyido? Ha? Oh, sige, sana po makapagkilala sa kanya. Hindi niya alam apelyido. Sige, thank you. Yeah.
Ayun po. Sana po may makakilala sa kanya. Pakishare na rin po yung kanyang pangalan. Ayun po siya. Kinukuha na yung damit. Oh. Sana po may makakilala sa kanya para mapuntahan din dito kung sino ang pangalan niya, ang mga magulang niya. Abi daw po ang pangalan niya. Pero yung tinatanong ko kung anong apelyido, hindi niya alam. Sana po ma-share ninyo para makakilala niya rin po yung mga kamag-anak niya at matulungan din. Marami pong salamat. Pakishare po, pakishare, please lang po.